Paborito na kumari ko, pang-release ng stress. Sige na ako gani. Oo, ako gani. Wow, paborito ni namo na. Pati hindi ni sa perfect ka kay wala kami lyrics sa tungdan. Di ba may lyrics ka dali sa tungdan?
Meron naman lyrics, wala mo na.
With lyrics bala.
Ano niyo, sir? 180. 180 ra, sir. Joy, hindi pa na, Joy.
Hindi with lyrics, oh.
Iba
akong nadarama. Mula nang makasama na kita. Araw-araw ang puso ay umaasa. Sa muli ika'y aking makikita. Nalata mag-ilog na. Inang nag-aabang. Ang iyong sulyap habang nagdaraan. Parang pansin mo ang mga ngiti ko. Para kang nangangarap mo. Pasensya sa lang. Pasulyap-sulyap ka, kunwari, patingin-tingin sa akin, di maintindihan ang ibig mong sabihin. Kung mayroong pag-ibig ay ipagtapat mo na sa akin, agad naman kita sasagutin.
Hey.
Ano lang, ah? Hindi perfect ka? Alam mo, may mga motor nga, ano, May, oo, may mga background music.
Gagi.
Sinasadya sa aking puso ay anong laking tuwa. At muli ikaw ay aking nakausap.
180 na, sir.
Kang nangangarap ng
2 kilo. Joy, 2 kilo, panit.
Pasulyap-sulyap ka, kunwari, patingin-tingin sa akin, di maintindihan ang ibig mong sabihin. Kung mayroong pag-ibig ay ipagtapat mo na sa akin, agad naman kitang sasagutin.
Sulyap-sulyap ka kunwari, patingin-tingin sa akin, di maintindihan ang ibig mong sabihin. Kung mayroong pag-ibig ay ipagtapat mo na sa akin, agad naman kitang sasagutin.
40.
Agad naman kita sasagutin. Pasensya kung hindi perfect ang kanta, kay ari kita diri sa market, but kung naka-live, merong lyrics. Shout out sa tanan nga mga supporters namon dyan. La la la. See you.